Oo, hindi pa umatake.
Po.
Masakit.
Ano lang po, pa ano-ano po siya. Ito po Pasumpong-sumpong.
Sumpong-sumpong.
Kagabi po matindi.
Oo.
Tapos uminom po ako ng pain reliever.
Oo.
Nagbubuhat, bawal nga daw po kasi daw po sciatica.
Oo. Sciatica, sabi ng doktor.
Opo, sabi po sa akin ng doktora.
Saan ang x-ray?
Ay, hindi ko po nadala eh.
Ano sabi ng x-ray?
Sabi po kasi may nerve daw pong na ano, naipit daw po.
Naipit.
Kasi po nahulog po ako sa hagdanan.
Oo.
Tapos po nag-violet yan. Hindi ko po pinansin.
Hinayaan mo lang.
Opo, hinayaan ko lang siya. Tapos nung nararamdaman ko na yung sakit niya, yun, doon na po ako nagpaano, nagpatingin po.
Walang sakit, oo. Ano nga, yung lumbar mo, yung spinal mo, wala epekto?
Wala naman po.
Wala daw epekto?
Wala po.
Kasi yung sciatica, dito yan eh. Ipitin yung ugat mo dito eh.
Dito po, di ba?
Ito nga, ito.
Opo.
Yung ugat na yan, yan. May problema ka dito. Tapos ipitin niya yan.
Feeling, yeah, I feel higher than the ceiling. All because
Ay po sa aking mga followers. Ito, walang sakit to.
Wala po dyan. Nandito lang po talaga.
Dito sa pisngi.
Opo, sa pisngi ng puwet po.
Dito wala.
Wala po dyan.
So saan ka ba nabagsak?
Sa hagdanan po, dumulas po ako eh.
Hagdanan po. Dito ang bagsak. Oh.
Opo, opo.
Dito ang hampas.
Salampak po akong ganyan. Kung nga po, sabi nga po ng anak ko, kaya nga po nandito mama ko, walang pera. Ano po, padapa?
Dapat, titingnan natin. Dito ang atake. Ito.
Nandito po, opo, nandyan. Yan po ang sakit.
Ito.
Opo.
Yan, sakit.
Hindi naman po masyado.
Dito ang sakit. Dito. Dito lang sa baba, ha?
Opo, basta dyan lang po. Opo.
Ito.
Opo.
Okay naman buto, no? Ayan, no?
Yan po, yan.
Ito.
Opo, opo.
Ito masakit, yan.
Opo, yan.
Ayun. Dito ka nadali, no?
Opo. Para pong may nakaanong ano. Tapos namamanhid po siya.
Grabe, 22 ang baitang. Puro hagdan. Nagulat ka, bakit sumakit yan?
Opo. Kasi hindi naman po masakit yung balakang ko na ano, wala po.
Oh, tagilid ka. Harap ka sa akin.
No. Ngayon, nahirapan ka ngayon.
Kahapon po matindi yung sakit niya.
Nahirapan ka sa kalisod. Tama yun.
Tapos yung dito ko po, oh, yung parang may ugat na nakaano, masakit, yung parang may kumikirot po dito. Ano po?
Sciatica nga. Kung sabi sa x-ray mo, sciatica, sciatica ka. Eh, ganun eh. <laughs> Hindi ko mananuhin niya. Ganyan lang. Kung mayroon ka problema sa ano, sciatica ka. Yung finding niya, sciatica ha.
Opo.
Hindi ko na yung kamay mo.
Ay.
Sciatica, sciatica ang tama mo. Naipitan ka ng ugat. Ito, masakit ito, no?
Opo. Mm.
Ito.
Opo, yan, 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 yan.
Oh, yan, yan siya.
Ayan po.
Yan ang problema mo.
Opo, yan.
Oh. Tapos gagapang dito.
Opo, opo, yan.
Oh,
Pababa na po hanggang talampakan.
sciatica ka. Tama yung si doktora. Ang problema mo, nandito, dito ka naipitan. Kaya kung dito lang, di ko mapaano.
Ah. Ah, ganun po.
Oo, sciatica.
Kasi wala pong sakit dun eh.
Wala yan, dito yan. Dito, ito ang sciatica mo.
Ah, ganun po. Ah, opo.
Oh, diyan ka natagtag dito. Huwag ka matakot. Tumunog? Hindi mo narinig.
Oo.
Ha?
Opo.
Tumunog eh.
Opo.
Tok, tok. Oh, baliktad.
<laughs> Hindi naman po, okay lang.
Ninervyos ka? Oh, baliktad ka.
<laughs> Baligtad po.
Oh, baliktad. Pantayin natin. Ninervyos siya. Upo ka lang, sir. Kunin upo, sir.
Nervyos.
Nervyos eh pala to.
Para, dapat noon pa po ako pupunta. Pinag-iisipan ko pa po.
Bakit?
Nervyos.
<clears throat> Nervyos pala, nervyoso ka pala.
<laughs> Oo.
Ha?
Opo.
Ka man nervyos, ikaw naman anuhin eh. Yan, doon ka.
Binabaksin yung puwet ko ng vitamin.
Gamot daw yun.
Puwet. Opo. Kasi daw po yung ano niya.
Ganun ka, ganyan. Para mahatak yung ugat. Hindi mahatak yan.
Tuhod para.
Gaya ka. Gaya, para tingnan natin. Oh, bakit?
Okay lang po.
Oh, nervyos ka na naman.
Hindi, kasama ko sila.
Upo ka dyan, sir.
Matulog, ganyan.
Opo, dati hindi po ako nakakatagal ng ganito. Ginaganon ko po siya, eh, ginaganyan ko. Kasi 'pag ganyan po, nangihimay.
Ngayon, nakatagal ka, ilang oras ka dyan, oh.
Opo, nakakatagal, opo. Dito nakakatagal ng ganito.
Malaki ang pagbabago.
Hmm.
Siyempre, natanggal ang fried chicken, no?
Oo, hindi siya nakakaganyan.
Huwag na natin. Ginawa ko ng lahat.
Okey, okey na po?
Oh, okay na.
Ay, salamat sa Diyos.
Tapos, tatayo ka. Wag. Ngayon, kumusta ang pakiramdam mo?
So yung siko muna.
Masarap po yung nahilo.
Oh, I see, di ba?
<laughs> Masarap masarap po yung nahihilo.
Ah.
Sabi ko nga masarap pala yung nahihilo, eh.
<laughs> Kasi hindi ka nahilo sa buong buhay mo eh.
Opo.
Puro ka lang gamot.